Hello Air Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy gabay messages para sa darating na September fourteen, twenty twenty-three. Maraming salamat po sa lahat ng nagsusubscribe, nagpa-follow sa aking channel. Please, sa mga hindi pa nakasubscribe, um, please subscribe na po para mas lalo pa tayong dumami dito sa aking channel. So, tignan natin ang energy for air signs, Gemini, Libra, and Aquarius, Spirit Guide. Jumping card, please. First card for... <clears throat> Wow, okay. Um, meron tayo ditong, um, Page of Cups. So, yung iba sa inyo is um, masyadong nagiging immature. Medyo madilim, ano? So, for some of you, no, um, you are immature regarding sa mga pagdi-decide, sa mga decision making, nagiging selfish kayo, no? So, if ever na hindi ikaw to, yung mga taong related sa inyo, sa paligid ninyo. Tignan natin. Jumping card. So, ayan. Meron tayo ditong Wheel of Fortune. So, um, this is your chance, no, air signs, para baguhin um, yung pagiging immature, selfish mo, or kailangan ng magbago ng taong to, ano, dahil may parating sa inyong magandang, ano eh, magandang opportunity, um, may parating na happiness, bagong destiny, ano. There's a good luck coming over you, air signs. Tignan pa natin. Basta baguhin nyo lamang ang inyong pag-uugali, kung paano kayo mag-, mangtrato ng tao sa paligid ninyo, air signs. Tignan pa natin. So, we have Nine of Cups. So, ayan nga, may pararat-, parating talaga, no? So, para sa mga single na matagal na nag-aantay ng relasyon, ng bagong pag-ibig, ayan, may darating na para sa inyo, para sa inyong business naman, ano, may mga bagong, um, partnership, mag, may bagong opportunity, may bagong idea, no, na parating sa inyo at dala-dala yan ng ating Nine of Cups.
So, kung may mga nagiging problema kayo sa inyong paligid, ano, dala din ng, ng Nine of Cups ang open, open communication bawat, um, para sa isa't isa, no? Matuto kayong magsabi ng mga hinanaing ninyo, um, problema nyo sa bawat isa, kung sa relasyon man yan. Lalong-lalo na sa ating mga married na air signs, ano? Kasi feeling nyo dito is may mga ano eh. So, yung iba sa inyo yung nagdadaan talaga sa mga panloloko, ano? Sa mga grupo naman to, sa trabaho, parang hindi organized yung mga nangyayari ngayon. Um, parang kulang ka sa pagiging organized, no? Yung utak mo, yung ginagawa mo sa trabaho, masyado kang nalilito. Kailangan, kung kailangan mo ng tulong, no? Magsabi ka lang sa mga nakatataas sa'yo or mga kasama mo sa trabaho. Sa boss mo, ano? Yung iba naman sa inyo is napaka-moody ngayong araw na to. Masyado kayong irritable. Tingnan pa natin for air signs. Ayan, sa ten of, ano, meron tayo ditong ten of Swords. Ayan, yung iba sa inyo is makaka-recover na sa pagkalugi. Ayan, may dahil nga may Wheel of Fortune tayo ngayong araw na to, ano. Makaka-recover na yung iba sa pagkalugi, yung iba may darating ang kaperahan, blessing. Um, yung ibang mga namumroblema dito, ayan, may bagong or may tutulong sa inyo, may solusyon na sa inyong problema, no? May improvement sa buhay nyo ngayon, air signs. Ayan ang ating Wheel of Fortune. It's all about recovery. Basta matuto lang kayong maging open sa mga kapartner ninyo, sa ka-business nyo, business partnership, ano, sa mga katrabaho ninyo, sa mga asawa ninyo. So, ayan, may mga, ano tayo dito, may Eight of Cups tayo, no? Um, may mga tem- temporary success nga. Siguro nga may parating tayong mga blessings dito, pero panandalian nyo nga lang magagamit, <laughs> mauubos din agad. Kaya iwasan nyo yung pagiging materialistic. Kung may mga bagay man kayo na gustong bilhin, ipagpaliban nyo muna ngayon, no? Para hindi nyo maranasan ang pananandaliang success lang or blessing sa buhay ninyo. Tingnan natin. Air signs, Gemini, Libra, and Aquarius.
We have the Lovers. Kung hindi man blessing sa kaparehan talaga to, air signs, ayan. May parating talagang bagong inspirasyon sa buhay nyo, bagong love life, bagong motivation. Ayan, meron tayo ditong pagkakaisa sa pamilya, pagkakaisa sa trabaho. Maganda ang inyong araw ngayon, air signs, ano? Basta depende yan. Depende rin yan kung gagamitin mo yung pagka-selfish mo, no? Kung mananaig yung pagka-selfish mo ngayong araw na to, pagiging immature mo, yan yung iwasan mo ngayong araw na to, no? Para pumasok ang grasyang nag-aantay sa'yo at bagong karelasyon, bagong partnership na papasok o darating sa buhay mo, no? Mga blessings na darating sa'yo. Tignan pa natin, air signs. We have here the Two of Cups. So, ayan nga. Kung hindi kayo magiging open sa isa't isa, maaaring mauwi to sa tensyon, ano? Katulad ng sinabi ko kanina, no? Kailangan maging open communication kayo para maiwasan ang rejection, separation ngayong araw na to. Kasi may mga disunion dito dahil sa inyong mga silly actions, no? Kailangan yung maging, um, pati yung pananalita, no? Um, ingatan natin yung mga mabibigat na salita para hindi tayo makasakit, um, ng kalooban ng iba, no? Ng mga damdamin, nararamdaman ng iba. Dahil yung iba dito is napaka-sensitive talaga, napaka-immature pa, um, regarding sa paghawak ng relasyon, ano? Yung iba naman, sarili lang ang iniisip. So, yan yung mga kailangan nyong iwasan, air signs, ngayong araw na to. Oops. Meron tayo ditong upright na Nine of Cups. So, kung ano man yung mga blessings na marireceive mo ngayon, bagong love life, bagong opportunity, bagong trabaho. Ayan, kailangan mong magpasalamat, um, maging masaya ka, no? Maging kontento ka kung ano man to. Um, gamitin mo sa tama yung blessings na parating ngayong araw na to. Kung may tulong kang marireceive, ayan, maging optimistic ka lang, sinasabi ng Ten of Cups. Ingatan mo yan kung ano man yan, ano, huwag mong gamitin sa sugal, huwag mong gamitin sa pambababae, inom, alak, bisyo, no? Iwasan niyo yung mga bagay na yon. So, tignan pa natin, air signs.
Messages, gabay, energy para sa ating mga air signs, spirit guide. Okay. So, selling out. Sexuality. Okay. Um, sexuality is not, um, siguro yung iba need this, ano. Um, kailangan magkaroon kayo ng time sa inyong mga partner, lalong-lalo na sa ating mga married na air signs, ano. Have time with your partner, i-date nyo rin, ilabas nyo rin sila, no. Um, it's all also mean na, um, it's about realization, no. So, ngayong araw, kailangan nyo talaga ng pagbabago, realization, the way kayo magsalita, kumilos, no? Kailangan i-control nyo yung sarili nyo sa galit. Ayan, yung iba dito is, um, okay, I can feel na for some of the air signs is, um, para magkaroon ng pera, no? Um, or isa to sa pamilya mo, ita-, isa to sa kaibigan mo na, um, nakakaranas ng paghihirap ngayon at, um, for some of them is, alam mo yun, binibenta yung sarili para sa <clears throat> sa pera, no? Um, aware ka eh, may alam ka, but wala kang power to control them, no? All you need is, uh, mag-advise ka or tulungan mo kung may maitutulong ka sa taong to, tulungan mo rin siya, no? Kasi I can feel na may mga taong, um, nanonood ngayon sa akin na siguro, um, um, nakaka-relate, um, sa ganitong sitwasyon, no? Na wala kayong magawa sa sarili nyo, eh, sa parang easy money, you know? Yan. So, wag na natin, wag nating i-judge kung mayroon man tayong, um, mga kakilalang gano'n, no? Um, kailangan natin silang bigyan ng, um, advice, um, tulungan natin kung may trabaho kayong mai-offer. Ayan, tulungan ninyo sila, no? Wag na, wag niyo nang abusuhin man kung or i-judge, itrato ng mali, husgahan kung ano man yung masasakit na salita na bibitawan nyo. Kontrolin nyo. Hindi lahat ng naghihirap at gumagawa ng ganito ay gusto talaga nila, no? So, kailangan nating maging pairalin yung kabutihan at, um, pagpangunawa sa mga taong nakakaranas ng ganito. So, may napasama. Alisin lang natin air signs. Tingnan pa natin air signs.
So, we have dance. Yung iba sa inyo, go with the flow. No? Go with the flow lang. At sumayaw, baka kailangan nating maging talagang masaya ngayong araw na to, or yung iba talagang nagsasaya dahil may blessings na na-receive, ano? So, i-clear nyo yung mga, yung sarili nyo from negativity. <clears throat> From negativity, ano? Pati yung mga tao sa paligid nyo kung masyado ng toxic. Um, set boundaries, no? And intuition. So, we have a gut feeling na mataas ang intuition mo, no? So, gamitin mo lagi yan sa tama. Sa pag-intindi. Okay? Air signs, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!